Sa N B A, hindi pare-pareho ang level ng sipag at tiyaga ng mga players pagdating sa ensayo. Karamihan sa kanila ay sakto lang, pero may mga basketballistang parang baliw sa pagpa-practice na nagdala sa kanila sa tagumpay. At madalas si Michael Jordan ang nababanggit bilang pinaka-hardworking na manlalaro sa N B A history. Pero pagkatapos mong marinig ang mga kwentong ito, ay maaaring magbago ang pananaw mo dahil kung may isang player na nagpakita ng work ethic sa ibang level, iyan ay si Kobe Bryant. Sa bidyong ito, pag-usapan natin ang pitong kwentong patunay na si Kobe Bryant ang hardest worker sa N B A history. Sa murang edad pa lang, nagpakita na agad ng sipag at dedikasyon si Kobe sa larong basketball. Dahil nung high school pa lamang ito ay grabe na ang kanyang work ethic. Ayon sa ilang mga testimonya, gumigising ang batang Kobe ng four thirty ng madaling araw para pumunta sa gym at mag-practice ng five A M At pagkatapos naman ng kanyang ensayo ay papasok ito sa eskwelahan ng alas siyete ng umaga. Sa kanilang high school team ay pinipilit pa umano ni Bryant ang mga bench warmer ng kanilang koponan na makipag one on one hanggang sa umabot sa one hundred ang score. Na sa kanyang worst game ay nanalo ito ng one hundred to twelve. Ang bagay na ito ay nadala niya sa N B A dahil sa tuwing matatapos ang kanilang team practice ay pinapaiwan nito ang mga young players para makipag one on one at i-practice ang kanyang bagong galaw. Isa sa mga unang nakasaksi sa sipag ni Kobe ay si Byron Scott. Siya ay dating Lakers player at mentor ni Kobe sa kanyang rookie season pa lang. Ayon sa kwento niya, ang official practice ng team ay alas onse ng umaga. Ngunit isang araw nang dumating siya ng maaga sa gym, bandang alas nuwebe para sa rehab, pagpasok niya ay madilim pa ang gym at walang bukas na ilaw. Ngunit narinig niya na may nagdidribble sa loob kaya lumapit siya at laking gulat nang makitang si Kobe ay nagpa-practice mag-isa at nagpapakawala ng mga tira sa madilim na court. Hindi niya alam kung anong oras pa nagsimula si Bryant, pero para kay Byron sapat na ang kanyang nakita. At mula doon, alam niyang magiging isa sa pinakamagaling na manlalaro sa liga ang rookie pa lang noon na si Kobe. Sa kwento ni Jay Williams, kasama ang Bulls ay pumunta sila sa Staples Center dahil may laro sila kontra Lakers ng alas siyete ng gabi. At alam ni Williams na hindi basta-basta ang haharapin nila kaya gusto niyang maghanda para sa laro. Kaya't nagdesisyon itong pumunta sa court ng alas tres ng hapon para makapag-warm up at tumira ng four hundred made shots bago ang laro. Pero pagdating niya sa court, nagulat siya dahil andun na si Kobe, pawis na pawis at nag-ensayo.
Pagkatapos ng isa't kalahating oras na pag-iensayo ay naupo si Williams at nagtanggal ng sapatos niya, habang si Kobe naman ay patuloy pa rin sa pag-iensayo na hindi lang basta random shots ang ginagawa nito, kundi mga galaw na ginagawa niya mismo sa tunay na laro. Dito'y pinanood pa ni Williams si Kobe na mag-practice ng karagdagang thirty minutes bago ito bumalik sa locker room. At sa larong iyon, nakapagtala si Kobe ng forty points at nanalo ang Lakers. Kaya't nilapitan ito ni Jay at tinanong kung bakit ganoon na lang ito kahabang mag-ensayo. Na sinagot naman ni Kobe, dahil nakita kitang pumasok at gusto kong malaman mo na gaano ka man kasipag sa pag-iensayo ay handa akong mas magsipag ng higit pa sa'yo. Noong two thousand eight, binuo ang basketball team ng U S A na nakilala bilang Redeem Team na punong-puno ng superstars mula sa N B A. Layunin nilang muling makuha ang Olympic gold medal matapos ang ilang taong kabiguan sa international stage. Sa kanilang training camp sa Las Vegas, isang gabi ay lumabas at nagparty sina LeBron James, Dwyane Wade, Carmelo Anthony at iba pa. Nag-enjoy sila, naglibang at bumalik sa hotel mga bandang alas kwatro ng madaling araw na inaakalang tulog pa ang buong team. Pero pagpasok nila sa lobby ay nakita nila si Kobe na pawis na pawis, nagpapahinga galing sa workout, na ibig sabihin ay nasa gym na siya ng mas maaga pa sa alas kwatro, tumatakbo, nagbubuhat at nagsushooting mag-isa. Hindi ito sumama sa party dahil wala sa isip niya ang gumimik. Habang ang iba ay katatapos lang maglibang, si Kobe nakailang oras na ng intense training kaya't nagulat ang lahat. Dahil dito na-inspire ang buong team. At mula noon, maaga nang gumigising sina Wade, LeBron at iba pa para sabayan si Kobe mag-training sa kanilang training camp. Kaya naibalik sa U S A ang gintong medalya. Bago pa magsimula ang twenty twelve Olympics ay sinabi ni Kobe sa trainer niya na gusto niyang isama ang pagbibisikleta sa kanilang training routine. At gabi na nang dumating ang players ng Team U S A sa Las Vegas para sa kanilang basketball camp kinabukasan. Ngunit imbis magpahinga ay nagbike si Kobe ng forty miles sa disyerto kasama ang trainer niya at natapos sila ng two A M ng madaling araw. Ngunit gumising pa rin ito ng seven thirty A M para pumunta sa gym at mag-workout.
Hindi pa nga dito natatapos dahil ayon sa kwento ng isang trainer na nagngangalang Rob na kasama sa Team U S A, ibinigay niya umano ang kanyang number kay Kobe at sinabihang tawagan lamang siya kapag kailangan nito ng tulong sa workout. Kaya't bago ang kanilang unang team scrimmage, tumawag si Kobe kay Rob ng four fifteen A M at nagtanong kung pwede ba siyang tulungan nito sa conditioning work. Dumating naman si Rob sa gym pagkalipas ng twenty minutes at nadatnan niya si Kobe mag-isa sa gym na tagaktak na sa pawis. Nag-conditioning at strength training sila ng halos dalawang oras at pagkatapos nito ay umuwi si Rob para matulog ng kaunti bago bumalik sa gym ng eleven A M para sa team practice. Pagbalik niya sa gym ay nakita niya si LeBron kausap si Carmelo, si Coach K kasama si K D, habang si Kobe ay mag-isang nagsushooting sa kabila. Kaya nilapitan ni Rob si Kobe at sinabing, "Great workout this morning. When did you finish?" Sumagot naman si Kobe ng, "Oh, just now. I wanted to get in eight hundred makes, so yeah, just now." Dito'y laking gulat ni Rob at walang nakakaalam kung anong oras ba talaga nagpunta si Kobe sa gym. Pero batay dito ay nag-workout na si Kobe ng mahigit sa pitong oras bago pa man ang practice ng Team U S A na tumagal din ng buong araw. Maraming naniniwala na si Michael Jordan ang pinakamasipag mag-practice na manlalaro sa N B A history. Ngunit si M J mismo ang nagsabing si Kobe lang ang deserving i-compare sa kanya dahil pinaghirapan niya talaga ito. Pero ayon sa pahayag ni Phil Jackson na parehong naging coach ni Jordan at Kobe, nang tanungin siya kung kanino ba dapat i-model ni Carmelo ang laro niya, kung kay Kobe ba o kay M J. Ang sagot niya ay walang manlalaro ang dapat i-model ang laro nila kay Kobe dahil siya ang pinakamasipag sa ensayo na walang makakapantay kahit pa si Michael Jordan. Ayon pa kay Phil, hindi matutuwa si Jordan sa mga sinabi niya, pero nakasama niya ang dalawang manlalaro at napanood niya ang mga itong mag-training. Ngunit para sa kanya, si Kobe ang mas masipag sa ensayo. Kahit sa labas ng basketball ay angat ang work ethic ni Kobe. Kahit retired na siya, ikinuwento niya na tumatawag siya sa iba't ibang negosyante para makipag-usap at magtanong ng mga bagay na simple para sa kanila. Ngunit para kay Kobe ay bago pa lang siya sa pagnenegosyo at kailangan niyang galingan. Na minsan ay nagte-text siya sa mga successful businessman ng alas tres ng madaling araw para lang sa random question. Sa isang specific story, ayon kay Chris Sacca, sinabihan niya si Kobe na kailangan itong aralin ng business at investing. Simula noon, sa loob ng ilang buwan ay halos hindi tumitigil ang phone niya sa pagre-ring kahit sa dis oras ng gabi. Lagi siyang tinitext ni Kobe tungkol sa mga articles, TED Talks, o kahit anong tanong na may kinalaman sa mga pinag-aaralan niya.
Sabi ni Saka, parang walang pahinga ang pag-aaral ni Kobe. Umabot pa nga sa point na sobrang dalas ng pagtitext ni Kobe sa kalagitnaan ng gabi ay tinanong siya ng kanyang asawa kung may relasyon ba sila ni Bryant. Ang mga kwentong ito ang nagpapatunay na hindi lang talent, kundi ang dedikasyon at sakripisyo ang nagdala kay Black Mamba sa tuktok ng tagumpay. Alin sa mga kwentong ito ang paborito mo? I-komento lamang at babasahin natin lahat yan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming sports kwento.